Importanteng ma-establish, no, kung reasonable yung fear niya. Magtatago din ba kayo? Comment lang kayo dahil gusto ko kayong makausap. Gusto ko yung makausap ng matino. No? Usapang tao sa tao. Okay? Ngayon, dahil lang ha, may sasagutin lang ako. Pakicheck yung September 15 sa Aromata schedule. Okay. So, dahil lang ha, kung meron siyang legitimate fear, baka yun ang dahilan kung bakit siya nagtatago. Dahil feeling nga niya na matagal na siyang pinag-iinitan nitong mga Amerikano. Now, totoo ba ito? Hindi ko alam. Hindi ko alam. Pero historically, ginawa na ba ng Amerikano to? Yan ang magandang tanong.